Okay, hello Leo. Para sa ito, takpan lang po ang ating tenga at medyo <laughs> maingay ito. Thank you so much. Para kay Leo, ano pong latest sa kanya, no? Ayan, so maganda, no? Nag-cleanse na tayo. So ngayon, titignan natin, Leo, kung anong update, kung anong balita sa iyong love life, no? Kung anong parating. Ayan. So, hatid sa iyo ni Romance Angel para po kay Leo, ano pong update sa kanyang love life, sa kanyang inaantay. Ayan, may follow-up kayo, no? Hatid po ni Romance Angel. Ayan, welcome sa Happy Angel Reading, no? Okay, spirit guide, please. Oops. You deserve to be loved. Siyempre naman, Leo. Para po kay Leo, spirit guide. Para po kay Leo. Uy, may wedding ka rito, ah. May wedding. Ganda nito. Ano pa pong update? Some of you baka magkakasal, no? Talagang paninindigan ka na nitong persons mo or ikaw paninindigan mo ng persons mo, no? Ayan, ay nako, talagang ano kayo nito. Talagang perfect match daw kayo. Ayan, may nahulog. Ayun, kaya lang meron ding codependency. Siyempre, hindi naman lahat perfect, no? Okay, spirit guide. Wow, romantic feeling. Tapos titingnan din natin ng konting glimpse ang persons ninyo. O sabihin natin yung sa mga may inaantay, no? Tingnan natin. Yung mga bago, sa mga single, no? Tingnan natin kung anong tsura ng darating sa inyo. Okay, spirit guide. Just take what resonate po, no? This is general reading. Ayan. Mamaya pa tayo kukuha, no? Kasi lasa pa. <clears throat> Ano pong itsura, spirit guide? Ano pong itsura? Ano po ang kanilang persons? Ang mensahe ito para kanino? Ano pong palatandaan? Ano pong palatandaan, spirit guide? Uy! Hindi siya kaputian. Uy, foreigner to, foreigner. Some of you is foreigner din ang asawa.
At mahaba. Some of you din ay may darating na long hair, blue eyes. Ang ganda naman nito. Wow, naka-red attire. Una mo siya makikilala na naka-red ang attire niya, no? Pero mamaya na natin dyan tayo mag-focus, no? Dito muna tayo, nak. Meron kang you deserve to be loved. Ito yung sinasabi na you are lovable. Some of you maybe nag-iisip na ano, no? Na parang bakit wala kayong syota, wala pang dumarating na pag-ibig sa inyo. Ayan na po, Cupid arrow strike, no? So, ibig sabihin, anytime, any moment, darating ang persons ninyo. O kaya sa mga single, parang nakikita nyo na parang magugulat ka na lang is biglang, ay, ano nga ako, kumbaga tanggapin ko na nga yung makikipag-date, no? Parang makipag-date nga ako. Or sabihin natin sa mga naman is yung go out with friends, no? Baka may makilala, no? Maybe yan din ang advice sa inyo, no? Dahil parang nakita natin mukhang may papanain si Cupido, no? Baka mamaya pagpanain ng Cupido, maganda at andudun ka, no? At ikaw lapitan nito, <laughs> no? Pero ibig sabihin nito, pinapaalala sa'yo, no? Na maganda ka, mabait ka, no? Kung nakakaramdam ka minsan ng paghihirap o nakakaramdam ka, sabihin mo na parang hindi ka special, no? Nagkakamali ka dyan, no? Lahat tayo mayroong dinestin na tao, no? Lahat tayo merong para sa atin talaga, no? Ayan nga, may tinatawag tayong mga soulmate, meron tayong the one, no? May andiyan dyan yung sinasabi natin na pag talagang tingin mo siya na, darating na. Ibig sabihin, maybe yung persons mo rin is hinahanda na, no? Hinahanda na para at least pag pumunta siya sa'yo, perfect na perfect. Pwede rin ang persons ninyo, actually, sa pag-aantay ninyo is baka sabihin natin, kailangan niya pang mag-undergo ng mga test or kailangan niya pang maka-experience ng isang karmic relationship pa, no? Para din sa kanyang ano, no, sa kanyang journey yon. Kumbaga hindi maiiwasan. So, some of you, ang persons nyo is very, very matured na sa pag-ibig, no? Kasi nakita nyo marami na siyang naranasan, no? Yun ang mga napipick up ko po. Pero wag mong isipin na hindi ka importante, no? Isipin mo ikaw yung anak ni Lord na lahat tayo may karapatan lumigaya, no? At saka <clears throat> some of you din naman kasi mga choosy talaga, no? So kaya nahihirapan din makahanap ng talagang ano, no? Talagang pag-ibig. Pero some of you din, wag nyo rin ku-question ng sarili nyo, bakit wala pa yung love ko? Baka mataas ang standard ninyo, no? Ayan, baka pwede ring tumawad, no? <laughs> Leo. Ayan, biro lang po ha. So, ayan, ang ibig sabihin ng you deserve to be loved, itong update sa'yo, no? Na huwag ka mag-alala, lahat tayo ay merong nakadestin para sa atin, no? Kaya sometimes yung mga, minsan mga naghihiwalay, huwag niyo pong sisihin sarili niyo sa mga naghihiwalay kasi talagang kinokonect tayo sa mga talagang para sa inyo, no? Huwag niyo rin isipin na kung bakit hindi nagwo-workout ang inyong love life because dahil akala niyo ano na, no? Oh, masakit makipaghiwalay, no? Pero sometimes the universe has its way, no? Kaya just trust the process. Pero makikita natin dito, merong mai-in loves na Leo. Ayan, no? At mauuwi sa kasalan.
So, may wedding ka rito, ang sitwasyon daw nito. Ayan, no, talagang papanain niya, oh, para dire-diretso na sa kasalan. Maaring siyang maging, maaring ito ang maging persons mo na napakakasalan ka, na ready mag-commit na sinasabi rito. Ang relationship, ang journey ninyong dalawa is yung parang higher commitment. Ibig sabihin, magkakaroon kayo ng pamilya, happy family, magkakaroon kayo ng mga anak, bubuo talaga kayo ng pamilya, no? At ihaharap ka rin sa dambana nito, Leo. O ikaw, siguro nagpaplano ka na rin sa persons mo na iharap mo sa dambana, no? So, pero ang magandang balita rito sa iyong pag-ibig, kung ikaw naghahanap, no? Kung ikaw yung sabihin natin nag-aantay na sinasabi rito na parang nagsiself-pity, parang walang nagmamahal sa akin, nagkakamali po kayo, no? Lahat tayo ay merong ano, no? Nakalaan para sa atin, no? Kung hindi man dumating ang life na to, sa future life mo darating, <laughs> meron tagal no, no? Ayan. So, minsan matataas ang standard na sinasabi ko nga, no? Wala tayong magagawa, eh, ganyan ang taste ng Leo, eh, no? At nakikita din natin dito, minsan kasi ang Leo talagang very picky din sila, no? So, pero maganda yung kumbaga ano sila, metikulosa, di ba? Pero ano sila, pero mababait naman, no? Tsaka talagang yun lang talaga ang characteristic nila, no? Tsaka matatapang ang Leo, no? Leon nga, eh, no? Talagang hindi rin papatalo. Ayan, so ang wedding din, ayun na, so balik na tayo, napaparami na naman ang ano ko, ang chismis ko sa inyo. O ayan, so eto nga, involved marriage, no? So wag nyo na pong pakawalan yan, no? Some of you nga foreigner na nakikita natin dito, no? May blue eyes pa at meron din dark skin tayong nakikita. Ito rin siguro mga foreigner to, no? At tatandaan mo, ang ganda ng blue eyes niya. Oh. Wow naman. May magpapakasal na blue eyes, may mai-inlove na blue eye, may mai-inlove sa, ay, itong blue eyes na to, mai-inlove sa inyo, no? Siyempre, magaganda ang mga Pilipina. At nakasuot siya ng pula po, no? Maunang pagkikita ninyo siguro nakasuot ng pula to. Una mo siyang madidiscover na nakapula siya. Malalaman mo na na siya to dahil nakapula rin. Pero wag mo naman <laughs> kukunin lahat ng nakapulang damit na ka. Ayan, at mahaba ang buhok sa mga babae naman, no? Mahaba ang hair niya. Ay, ganda nito. Mukhang sexy, no? Kasi long hair siya. At saka may red, ano, may red, mahilig sa red attire daw. Pero ang ganda, blue eyes, oh. No? Ayan, sa mga foreigner siguro. At meron din mga dark skin din siya. Hindi ko naman sinasabing dark skin, maitim na maitim, no? Pag maitim na itim, ang tawag doon black skin, no? Ito dark lang siya. Dark skin lang, medyo matingkad lang ang kanyang skin. Pero ano, sabihin natin, ala Richard Gomez ang mga kulay, no?
Parang mga gano'n ang napipick up ko rito, no? Ayan. So, meron pa, hindi pa tapos ang latest sa'yo at ang persons na yan talagang magkaka-vibes kayo, nak, oh. Chemistry, there's a strong magnetic attractions here. Ibig sabihin talaga magkukulang, parang magugulat ka, parang love at first sight din yata ito. Kaya pala sinabi dito na maglabas-labas, no? Para at least, kasi mamaya sa iba mapunta, pag pinana, pag ano, no, magpapana ni si, ano, si Cupido ng persons ninyo, no? Dun sa place na ano, kung nasaan itong mga taong ito, wala ka, no? Kumbaga, gano'n. Pero hindi ko sinabi araw-araw mag-disco ka, maglabas kayo ng friends mo, na. Hindi, magkakaroon ka naman ng sign at saka yung gut feeling mo, sasabihin naman sa'yo ng intuitions mo, no? So, ayan, there's a strong magnetic attractions na mangyayari. At siguradong-siguradong magugustuhan ka nito, no? Parang yun nga, mauuwi kasi sa kasalan na no? So, parang yung ingredients na parang tingin niya ikaw yung magkukumpleto ng rekado sa kanya, no? Parang hindi ka na pakakawalan nito kasi ano ka agad nito, pag-uusapan na kaagad ang kasalan. Kumbaga, love at first sight ang nakikita natin dito, no? Kasi kapapana lang ni Cupido, eh, no? Tapos dumating na, may mai-inlove sa inyo, ayan na. Kaya wag niyo sabihin na, ba't kayo walang syota, ba't kayo walang girlfriend, walang boyfriend, walang asawa, walang ano, widow na matagal na nag-aantay, ayan po, no? So, just listen to your intuitions para makita nyo kung siya nga, no? Ayan, hindi ko sinabi na lahat ganito ang characteristic, no? Kasi malalaman nyo naman, just trust your gut feeling because alam nyo hindi kayo ipapahamak ng gut feeling nyo, no? Ayan, at meron din, ay, may codependency rin. Addiction, some of you then is, sabihin natin, baka meron yung masyadong, <coughs> sabihin natin, yung masyadong, sabihin natin, masyadong obsessive, no? Parang obsessive na sa asawa, o kayo, obsessive na kayo sa asawa, parang nasasakal na siya, no? So, kumbaga, pinaparegulate, normal lang na yan, hinay-hinay lang daw, no? Kasi parang tingin mo, pag nawala siya, hindi mo na kaya. Kumbaga, magtitira ka sa sarili mo. Parang nakikita ng romance angel nyo na parang malapit na kayong mapunta sa ganyang ano, <laughs> na talagang ultimo labas lang ng asawa mo, talagang susundan mo pa, ano, yung tama rin, parang sabihin natin, tamang selosa because that is also one way na codependency din yan. Hindi ang codependency ay yung addict lang or not. Hindi, ito rin sabihin natin na parang over, na over kaya addict, no? Parang addict na. Kumbaga, hindi ko sinasabing addict sa mga drugs, hindi yon.
No? So when it comes sa romance angel, no? Ang meaning po ng codependency, pwede rin yung tingin nyo ang persons nyo, hindi kayo, parang tingin nyo hindi na kayo mabubuhay pag wala ang persons ninyo, no? Yun ang sinasabi ng romance angel. So kaya sabihin natin dahil nga masyado na tayong obsessed sa kanya, no? Pati chine-check ang mga cellphone, no? Kumbaga i-regulate nyo lang po, no? Especially lion to, pag nagalit tong asawa mo, kabit ka, no? Babatukan ka nito. <laughs> Ma-check mo yung cellphone niya, no? Mga cross-watcher dyan, i-check nyo cellphone ng Leo, tignan nyo, batukan <laughs> kayo niyan. Yung sometimes, no, isipin pa rin natin ang bawat tao may privacy din, no? Merong i-share, meron din hindi i-share. Lalo na pag magsyota lang kayo. Kumbaga, nire-remind din kayo na everything that is over extreme is not good, no? So, balance lang. So, this is came to you as a reminder na hinay-hinay lang. Make sure na nakakahinga pa yung asawa mo, nakakahinga pa yung girlfriend mo o boyfriend mo, no? Kasi, yan po ang sinasabi na addiction. Addictions are affecting your romantic. Some of you din yung mga addicts sa substance din, no? Pero ang pinakaano ng romance angel ay yung over-possessive, over-obsessive ka na, no? Ayan. So, nakuha nyo po? Okay. So, dun tayo sa romantic feeling naman. Some of you may nagkakagusto sa kanya. Naku, parang your feeling are real and worth exploring, no? Ayan, meron nag-o-observe sa inyo o may tumitingin sa inyong social media, Leo. Parang, ano, parang talagang ano siya, nakapokus ang mata. Kumbaga, hindi ka naman niya parang konting spy lang naman. Pero parang natutuwa siya kasi nga crush ka niya, no? O sabihin natin na may nagusto ka niya, kaya siya nagsusearch din ng about you. Tinitignan ka niya sa mga iba't ibang social media kung meron ka. Halimbawa, pag hindi niya makuha yung password, siguro nakita na, parang nakita ka na rin nito. Baka napana na yan ng ano, or sinabihin natin na napana na ni Cupido ang taong iyan, no? Mamaya may mag-say hi sa'yo, no? Pero <coughs> wag ka muna makikipag-date, kilalanin mo muna, no? Kumbaga kilalanin mo muna kasi dangerous din mamaya pagka-date nyo kung saan ka dalhin, di ba? So maingat din, no? Pero ang inaano dito, someone actually na nagkagusto sa'yo din, na inaano niya na talagang pinagtatanong-tanong ka din. Halimbawa, yung hindi na ma-extreme na ano, no, na masyado siyang, ano ba tawag dun, yung parang inaano ka? Nag-i-spy lang siya pero just to ano lang, parang to learn na kinikilig lang siya. No, may tawag dun eh, pakisulat nga po sa comment below. May tawag <laughs> dun, nasa dila na ng bibig ko po. Nag-i-spy siya pero hindi yung ano pero meron pang isang stalker, ayun, ang galing ng spirit guide ko. Stalker, hindi siya naman yung talagang stalker na ano, in a way. Hindi, halimbawa, may kaibigan kayo, the same friends kayo, baka ano rin to, kaibigan din ng kaibigan nyo, no? Parang, ano, Magtatatanong siya, no? Mapapansin na lang ng kaibigan mo, ba't interesado ka ba sa kaibigan ko? Baka yung pa yung mga ano ninyo, no? Yung pa yung magiging bridge ninyo, yung kaibigan mo. Kumbaga, yung in a way na talagang interesado siyang malaman about you, ano, may syota na ba yan, meron na bang ano, no? Sino yung last na syota niyan, anong paborito niyan, no? Saan nag-aaral, parang gano'n, mga tipong ganyan ang ginagawa ng spy na sinasabi ko, no? Ayan, kinaklaro ko lang po, no? Ayan. So, I hope po nagustuhan ninyo at sana panoorin mo rin, Leo, ang iba mo panak na ano ha, ang iba mo pang mga video na in-upload ko kasi matatrack nyo doon, no, ang inyong love life, matatrack nyo ang inyong career. At kung gusto nyo pong mag-join sa Happy Angel Reading, you are all welcome po, no? I-join, push the join button lang po at makakasali po kayo sa aming live, no? Ayan, at nagla-live din po kami every Monday. Sa mga member po is Wednesday and Saturday. Ayan, at sana po makita-kita po tayo sa aming live, no? At may chance po kayong mag-ask ng kwento din, no, Leo? At please do comment po. At marami pong salamat sa nag-like and nag-hype po sa ating video, no? Malaking suporta po yan. Marami pong salamat, no? Arigato gozaimasu. Thank you. Ayan. <clears throat>